Open Sesame!
Tangina no, pag, ila- pag alis mo boss, oh, tignan mo. Ayan no, September eleven. Eee! <laughs>
Tignan niyo yung bet. Tignan mo yung bet.
Tangina yan.
Yung bet.
Sayang, dapat binet natin ng marami no.
I-process mo yung bet.
Tangina, sarap.
Yung red, malaki value ng red dun.
Gago.
Another one K yun, oh, five hundred plus. Pag nag-break siya ng red.
Tangina, ilang, ilang pa yung pre-spin natin?
Ilang spin ba? three, three, three spin pa. one, two, go, go.
<laughs> Gago.
Di ba? Di ba magkakasunod back to back? Kahapon tsaka ngayon.
Oo nga no.
Hindi na, sakit ng mamaya.
Meron pa, meron pa, meron pang dalawa, gago.
Back to back. Sabi sa'yo, na, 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 baka mga additional four, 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 four.
Uy, tangina mo. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ay na, additional ten spin sana yun.
Sayang. May isa pa, may isa pa, may isa pa.
thirty-six na yung multiplier, oh.
May isa pa, may isa pa, isa pa. Dalawa muna, isa pa.
Sayang.
Wala na.
Okay, not bad. one K yun, oh.
Pagtang ina, one K plus. Hey!
Screenshot.
Ay, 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 screenshot mo. Hey! <laughs>
<laughs>
Lala!
twenty spin gago. Cash out na to.
Cash out na talaga.
<laughs> Huwag ko nag-baby ko.
Oh, gago! Pupunta na mo.
Ano, ano? Uy, tayo na, tatlo lang.
Sayang.